Maine at Alden, todo ensayo na sa Muay Thai at boxing para sa kanilang next movie together. Inaabangan na nga ng AlDub Nation ang kanilang next movie together. Dahil sa bali-balitang pagsasanay nila sa Muay Thai at boxing ay inaasahan na magiging action movie films ang kanilang next movie project together. Sinabi noon ni Maine na pangarap niyang makagawa ng isang action movie film at makasama rito ang kanyang katambal na si Alden Richards. Magiging bago raw ito at kapanapanabik sapagkat kakaibang genre ang kanilang gagawin sa kanilang bagong pelikula. At kung ano ito, yan ang ating aabangan sa kanilang announcement sa Eat Bulaga. Ako po si Alden Mark at ito ang AlDub News Update. Maraming salamat.